Ito eh. Pag ganito, ulan-ulan po, medyo uh, delikado sa motor ito eh. Pero wala naman, uh, based on sa interview natin, di naman ganun, wala namang mga mangyayari hindi maganda. At yun nga, ito pong lugar na ito, tinatawag na communal ranch, dahil po ay uh, labing tatlong barangay po ang uh, na-cover nitong ransong ito. At kahit sinong tao na maglagay ng uh, baka rito, ay tinatanggap nila. Magbabayad lang po kayo ng uh, six hundred uh, per month o per year pa. Uh, hindi ko verified, no? Basta may babayaran ka doon sa mga nagbabantay na mga cowboy. Uh, mayroon pong mga cowboy rito na nagbabantay. At ito nga, maraming mga baka na nakikita natin rito. Uh, nandyan sa uh, mga gilid ng mga bundok. At yan, ang ganda talaga sa area. Kung gusto kayo mag-relax, gusto kayo na medyo uh, makarelax kayo sa stressful na buhay, pwede kayo pupunta rito. At samahin nyo na ang inyong mga mahal sa buhay, mga magulang natin na mga matatanda na. Ah, dadalhin nyo rito yung mga anak natin, mga maliliit natin mga anak, kahit lahat ng mga anak natin, dadalhin natin rito. Yung asawa natin, isama nyo na yung asawa, magagalit man yan pag hindi nyo dadalhin, baka iba yung madala. Kaya ngayon, <laughs> pasensya na po, hindi natin nadala yung mga anak natin kasi kung ano eh, related po sa trabaho yung ginagawa natin. Pero uh, pinuntahan na lang natin dito para sulit naman yung time. Oh, sos, grabe. Yung bundok rito, grabe talaga. Di, di ko ito makakalimutan talaga yung pagpunta namin dito. Unexpected po ang pagpunta namin rito ni Idol Jumel. At shout out naman sa pamilya ni Idol Jumel dyan, sa asawa niya at sa kanyang uh, anak. Shout out sa inyo. Pasensya na po ha. Kami muna magkasama. Hihiramin ko muna yung papa mo ha. <laughs> So shout out pala sa taga Bukidnon, sa mga Bisaya diha, ah, sa lahat nating mga kapatid na Bisaya, shout out sa inyo. Ah, dito po tayo, lumaki sa Bukidnon, pero ngayon ko lang nakita yung pinaka the best na beauty of uh, communal ranch sa Impasugong. Shout out sa ating uh, mayor sa Impasugong. Salamat po sa pag-aalaga rito at sa pag-preserve nitong areang ito sa communal ranch. Ah, ang dami talagang baka. Ah. Titingnan mo. Ah, ito talaga. Ah, literal na literal po na rancho talaga ito. Ah, ito po. Ah, ipapakita natin ito sa mga kabataan dahil marami po mga bata ngayon na hindi pa kilala kung anong porma yung sa aktual ng baka. Ah, yung baka, tinatawag nilang kalabaw, tinatawag nilang baboy sa ibang mga kabataan kasi nandyan lang sa syudad. Ah, ngayon po, makikita nyo, may mga baka talaga dito. May mga maliliit pang mga baka, mga baby pa itong iba. Oh, ang dami palang baka dyan sa baba sa rin to.
Ayun. Ito po ang literal na baka para sa inyo mga kabataan, no? Mga kabataan natin ngayon, hindi na sila naka, pan eh, aktual na nakakita ng baka. Yung mga anak ko nga, hindi nila kilala yung baka ah, dahil wala, din, wala na tayo dun sa bundok eh, wala na tayong baka. So ngayon po, literal na baka itong nakikita ninyo. So yan, nagpapasalamat po tayo sa ating kasama na si Idol Jomil Tan po, ah, mula sa Luzon ito. At sinamahan niya tayo dito.
Sir.
Ganda talaga. Oh, grabe!
Oh, grabe, oy!
Yehey! Sulit na sulit, Sergeant!
Shit!
Sulit na sulit yung pagbisita natin, Sergeant. May video pa naman dito. Hindi ito makakalimutan. Dito madelete, Sergeant. I-upload natin yan sa Facebook at YouTube para may remembrance tayo, Sergeant. Oh!
Grabe, oh. Woohoo!
Yehey! Grabe talaga.
Yehey!
Sulit na sulit, Sargento!
Shit!
Sa ating mga kababayan dyan, punta na kayo rito. Ang ganda talaga. Kung wala kayong sasakyan, tawagan mo ako. Kayo na bahala sa gasolina. Samahan kita rito. Wag lang yung babae kasi may asawa na kami.
Yeah, tama. Kulong kami, yari kami.
<laughs> Mga loyal kami. <laughs> Oh, ang ganda ng ship dito. Original na ship po ang uh, makikita natin dito sa dinaanan at pinuntahan natin ngayon. So, pinaghirapan namin itong video. Ah, naawa na ko sa kasama ko pero sinusulit namin ito para po hindi makalimutan.
Siyempre,
Hi, ma'am! Hi, sir! Okay. Oh, kahit ganito yung daan, marami pong pumupunta rito. Kaya medyo na-encourage po tayo ngayon na babalik rito. Dadalhin ko yung mga anak ko rito.
ang ganda, sir. Para tayo sa ibang, para tayo sa ibang bansa.
Oh, grabe! Oo, shout out, shout out sa mga kasama natin dyan sa P K G. Punta na kayo rito.
Yeah, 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 yes, yes, yo!
Oo. Bahala na kayo, basta pupunta kami. <laughs> Oh, maulan ngayon, oh, maulan. Eh, hindi tayo nagmumotor. Kung nagmotor kami ni Jomel, ah, mahirapan kami dito ni Idol pag namotor kami. Ah, ma delikado kasi ulan eh, ulan.
Sir.
Kaya ngayon, eh, nasasakyan kami. Kaya salamat po sa Panginoon na mayroon tayong nasasakyan. Kahit papaano, nasama natin ang ating buddy na si Idol Jomel Tan. Siyempre, sulit na sulit yung time namin ngayon. At siyempre, kahit ganito yung sasakyan natin, mayroon naman tong logger, so hindi tayo masyadong makakabahan. Basta ingat-ingat lang po tayo. Yung video ito, hindi na namin to puputulin para sa inyo, para sulit na sulit na makikilala ninyo yung communal ranch. Pero mahirap itong daan dito pag maulan kung walang logger yung sasakyan ninyo. ninyo. Pero pag may logger, okay lang. Pero pag walang logger, medyo, kwanto, idol, parang, pan ba?
Medyo mahirap pag, uh, oo.
Mahirap-hirap, sir.
Pero pag may luger, ganito, kahit ganito lang yung uh, transformer natin, ay, sulit na sulit, hindi ka malanganin rito.
Sa pataas, sir, mahirapan yung mga walang login.
Oo, pag walang luger, pag pataas, medyo mahirap. Wow! Eto na!
Yan ang lawak.
Ito na, mga kabayan! Ito na po, mga show! Sa hindi pa nakapunta rito. Ah, simple lang po itong lakad natin. Unplanned lakad to. Ah, dahil sa ulan, na-divert tayo rito para maghanap ng masilungan. <laughs> Shout out pala ni Idol Baidid, Patrolman <laughs> Rolando Baidid dyan.
Rolando ba di?
Ah, kami muna yung uh, magsama dito sa body mo ha. Kami man yung nagsama noon doon sa kuan, Gingoog. Sasakyan ni Sir B T. Shout out pala ni Sir Police Lieutenant Colonel uh, Charlie B T. At shout out pala sa ating hippie na si Police Lieutenant Colonel, Police Colonel Amante Suriaga, sir. Shout out sa dyan, sir. Ang ganda dito, sir. Di ka pumunta rito. <laughs> Pupunta ka rito, sir. Sama tayo. Ni Ma'am Sheena Lynn Falconete. Ay, pupunta. Nakapunta na nga siguro si Ma'am dito. Nakapunta na yun siguro.
Siguro, sir.
Oo. Ito na ang area, mga kapatid, no? Makikita nyo dito, no? Yung uh, area. Ayan. Ito na. Malapit na tayo makarating sa ating patutunguhan. <laughs> thirteen barangays in cover po nitong communal runs. thirteen barangays po. Kung gusto kayong sasakay ng kabayo, nandito po ang mga kabayo nakahanda para sa inyo. Pero kami, ako, hindi ako sasakay ng kabayo kasi pareho lang yung mukha ko sa kanila. Di, <laughs> kaya ito, pinupull blast namin yung video para sulit na sulit. Hindi na namin yan i-edit. Tuloy-tuloy na yan. Hindi na namin yan i-edit. Para sulit na sulit po. At yan, long blast uh, video po itong ginagawa natin ngayon. Ayan. So nandito na tayo. Magparking muna kami. Ah, dito magparking muna tayo dito sa dito. Wala naman siguro bayad dito. Nagbabayad naman tayo. Ba?
Oh, sir, right.
Oo. Ito. Ito na guys. Ito na. Marami nagpapapicture dito. Oh, marami talagang pumupunta rito mga mga kasyo. Grabe. Yan. Sulit na sulit po ang pagpunta natin. Ayun. Parking muna. Parking muna, boy. Yan. Sulit na sulit guys. Okay. Sada, Sergeant. Uy. Yan.
Sir, stand, sir. Stand.
Ay, oh. Hindi tayo matatakot pag magabihan, Sergeant. Malakas yung kwan eh. Ilaw ng sasakyan. <laughs>
Ah, sir. Apo, wag muna.
Ah, nakala. Ah, ikaw, ikaw.